Ayan, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Andito naman po tayo sa ating kwento serye. At ang pamagat po natin ngayon ay Concern Ako o Love Our Rivers. Ikaw ba, concerned ka ba sa kanya? Charing. Ayan, ang ating kwento po ay tungkol sa kay Ambo at doon sa pulis. Ganito po ang pangyayari. Isang araw, si Ambo ay may nasaksihang krimen. Agad siyang nagpunta sa police headquarters upang isumbong ang pangyayari. Narito ang serye ng kanilang pag-uusap. Sabi ng pulis, "Eh, nakita mo ba ang baril na ginamit sa krimen?" Sabi naman ni Ambo, "Ay opo, nakita ko po." Sabi ng pulis, "Sige, anong klaseng baril ang ginamit?" Sabi ni Ambo, "Naku, hindi po ako pamilyar sa mga baril." Sabi ng pulis, "Eto ang sample ng baril. Ang tawag dito ay 45 caliber. Ganito ba ang baril na ginamit?" Sabi naman ni Ambo, "Parang mahaba po dyan ng konti. Kung hindi po ako nagkakamali, baka po 46 o 47." So, ganito po yung kwenta ng ating kwento. Being a concerned citizen is one of the very important contribution that we can give to our country today. And being a concerned citizen is not only limited to reporting the crimes around us, it is also covers our love towards our environment to restore the beauty and cleanliness of our community, especially the rivers, brooks, and other bodies of water. Hindi natin makikaila na ang ating mga ilog at maging ang tabing dagat ay sinisira ng mga basurang itinatapon natin. At minsan pa nga yun ang mga naging dahilan ng pagbaha, lalo't higit sa mga panahon ngayon, tag-ulan, kalimitan, bumabaha po yung karamihan, lubog po, lalo na sa Kamaynilaan at kung saan man, lubog po sa baha dahil po sa pagkakamali at sa mga basurang naitatapon natin na i-stock po sa mga drainage. Ayun po. Therefore, being a concerned citizen can be shown by disposing our garbage properly. We should make the Philippines a beautiful country, and we could start doing it by taking care of our bodies of water. As a child, I took pleasure of the beauty of rivers in our place. Masarap alalahanin ang mga sandaling iyon na ang aming pamilya ay pumupunta sa ilog upang maglaba doon at mananghalian. Ulam namin ang isdang nahuhuli ng aking ama sa ilog. Ang lagaslas ng tubig sa batuhan ay tila musika sa aking pandinig na aking nakakatulugan at nakakagisnan pagkatapos mananghalian. Sa mga bagay na tila hindi maipaliwanag, subalit may mga magandang naihahatid ito sa ating mga kalooban. Dinadala tayo nito sa malalim na pagbubulay-bulay sa katuturan ng buhay at naipapamalas nito ang ganda at karunungan ng ating manlilikha. Ang muling paglinis ng ating mga ilog ay may malaking tulong sa pagtaas ng ating moral bilang mga Pilipino. Kahit paano'y nagpapalapit na nito ang ating mga puso at nagtataas ng ating pagkatao.
Maaring ito'y ipalagay na maliit na bagay lamang at walang kinalaman sa pag-unlad. Subalit, sa maraming pagkakataon, ang mataas na moral at magandang pagtingin sa sarili ay nagpapasigla sa ating damdamin upang gawing magaan ang magagandang adhikain sa buhay. Sa tuwing mabibilang ang ating mga mata, mababaling ang ating mga mata, sorry, sa ganda ng ating mga ilog, nakatutulong ito na mapasigla ang ating kalooban sa panahon ng kabagutan. But someone may ask, can we bring a great, great deal of significance with our own little capacity? My answer is absolutely yes. Let us just make it a habit that may start with our small practices. Halimbawa, sa ating pamamalengke, magandang ugaliin natin na magdala tayo ng basket o bayong. Sapagkat sa tuwing ugaliin natin, ugali kasi ng mga tindera sa palengke na tuwing may bibili tayo, may bibilhin tayo, isda o kung ano man, isinisilid agad nila ito sa plastic na ating mga binibili, di ba? Kaya naman kung ikaw ay bibili ng apat na klase ng isda o anong ilang klase ng mga prutas, gulay o kung ano man binibili mo sa palengke, nilalagay nila yun sa plastic, di ba? Sa plastic labo hanggang mapag-isa, mapagbukod-bukod. Kung iisipin po natin, pag naipon yon pagdating mo sa bahay, madaming kalat po yon, madaming basura. Marami kang itatapon, right? Sabi dito, sapagkat hindi na ito huhugasan pa upang gamitin dahilan sa masangsang na amoy ng isda. So, lahat ng mga plastic labo o plastic na nilalagay po, nilalagyan ng mga pinamili po natin, ay itatapon po natin sa basurahan, di ba? Let us consider that there are around 500 people who go to the market daily in your municipality to buy 4 kinds of fish. Therefore, these are about 2,000 pieces of plastic that would surely go to garbage in your respective places. The sad thing with this is, not all those plastics will go to the proper containers or bags to be taken by the municipal garbage truck. Rather, others would be thrown to the drainage that will land in our rivers at the end. This is aside from the fact that some of those plastic will no longer pass the drainage but land directly in the rivers for those who dwell along the riverbanks. With this practice that has been happening widely around the country, anyone can easily approximately the magnitude of plastic bags settling in our riverbeds by now. Marami po sa ilalim ng mga karagatan, sa mga ilog, drainage na mga plastic pong nakaimbak doon.
Therefore, our rivers somehow serve as our indicator. This is an indicator that reflects our readiness for the progress that we dream of. Once our awareness on this matter has started to develop, I can say that we are coming forward to the fulfillment of our dreams. Marahil ay maitatanong natin, ano nga ba ang malalim na dahilan kung bakit ang ating mga ilog ay labis na napapabayaan? Bakit tila na napakaliit ang ating pagmamalasakit sa likas na yaman, na yamang ito na naghahatid sa atin ng buhay? Ang katotohanan, ang dumi ng ating mga ilog ay manifestation ng ating pagkatao. Masakit mang sabihin, subalit ito'y lumalarawan ng karumihan ng ating kalooban na umuugat sa ating mga puso na pinagmumugaran ng kasalanan. Kung kaya't sabi nga po sa Kawikaan 4:23, ang puso mo'y ingatang mabuti at alagaan pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. Kung kaya naman kapag ang puso mo ay napuno ng karumihan, walang linis na maaring asahan para sa ating kapaligiran, sapagkat ang kalagayan ng ating mga ilog ay salamin ng ating maruming mga kalooban. Ang kalinisan ng ating kapaligiran ay tiyakang may kaugnay sa lalim ng ating buhay espiritual. Kapag ang tao ay namumulat sa tamang pagkakilala sa pinagmulan ng buhay, ang kaayusan ay kusang hahanapin ng ating puso na siyang disenyo ng ating Diyos sa ating pagkatao. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, ugaliin po natin na i-segregate o itapon natin sa tamang basurahan yung ating mga kalat, lalo't higit ang mga plastic, dahil yan nagko-cause ng baha sa ating paligid at ikakapahamak pa ng ating kababayan, or kung hindi kaya, ang worst doon, ikakapahamak ng ating pamilya. God bless everyone and good night.